Paraya kayo. Ano nangyari? Inang ina niya, no? Nangyari? Bakit? Bakit? Ah, walang daan?
Hindi, mga
Diba ako, sagad na ako, no? Sagad sa kotse.
Atras na, tropa, atras. Atras na kayo. Di tayo maano, di tayo makakadaan pare-pareho.
Okay, okay sa akin, okay lang.
Lo, tangina nyo kayo nga kapag lobat kayo, huwag na kayo bumabiyahe, ha.
Nais ko lamang magpasalamat muna, no, sa isang netizen natin, no, na si Victor Acero. Oh, ito yung post ni Victor Acero. Oh, yan. Oh, eh, tinag ako ng mga commentaries. So, eh, dahil ito may insidente kaninang umaga?
Kahapon po.
Kahapon ng umaga. Sikat na sikat ka na. Oh, eh, may isa pong tulongges na tricycle driver o sidecar boy. Ewan ko kung ano tinira nito. Oh. Baygon ang tinira nito eh. Oh. Ito po yung video. Baka lang napanood nyo na. Tingnan nyo po yung kalsada. Imbis na una, counterflow na. Two-way po yan eh. Yung Quezon, papuntang Herbosa. Hindi ho makadaan yung mga tao na iba rin naghahanap buhay, na sidecar boy, saka mga jeepney driver. Inawat ito. Pinagsabihan, tingnan niyo po ginawa.
Atras na, tropa, atras. Atras na kayo.
Pinapatras.
Di tayo maano, di tayo makakadaan pare-pareho.
Okay lang daw sa kanya, hindi sila makadaan.
Tangina nyo kayo nga kapag lobat kayo, huwag na kayo bumabiyahe, ha.
Lobat, bakit? Mukhang giyang na giyang ka. Tapos na ba yung tama? Bumaba na? Hindi naman. Ano tinitira mo? Bukod sa Baygon? Ha?
Lasinggero.
Ha?
Lasinggero.
Ha?
Lasinggero.
Nagiinom ka. Oh, anong pangalan mo?
Liklik po.
Ha?
Liklik.
Sarkal?
Liklik.
Let-let Sarkal? Hindi.
Liklik po.
Let-let. Ba't ang hina ng boses mo ngayon? Dito, lakas-lakas ng boses mo. Ha?
Oh. Eh, I just wanted to address yung concern ng ating mga kababayan at saka yung ating netizen na ipinagmamalasakit ang gobyerno ng Maynila. Ipinagmamalasakit yung ating mga kalsada at kaayusan. Oh, eh, yung mga katulad nito, ito yung mga dapat na dinidisiplina natin. Oh, paano yan? Inirereklamo ka ng taong bayan.
Nanghihingi po ako ng pasensya.
Ano?
Nanghihingi po ako ng pasensya sa mga naabala kong driver, sa mga taong hindi makadaan po.
Yung pasensya sa bakery, masarap yun. Ha? Oh, nakakain ka na ba ng pasensya? Hindi pa. Oh. Oh, eh, sabihin mo sa publiko, anong gusto mo? Hoyo? O
Mahal namin mga kalugar o kasama kong driver, nanghihingi po ako ng paumanhin sa nagawa kong kasalanan. Pinangangako ko pong hindi na po ako mauulit yung ginawa ko.
ng mga abala?
Pangabala sa mga naghanap buhay o dumadaang tao.
Eh, ba't mo ba nagawa yun? Anong pumasok sa utak mo?
Ayaw po nila magparaya eh.
Ikaw yung naka-counterflow eh. Counterflow ka eh. Paano paparaya counterflow yun? Dapat dito ka sa dito. The two-way yan eh.
Sabi,
Oh, two-way yan eh. Oh, yan oh, two-way oh. Oh, ikaw yung naka-counterflow eh. Pero, si Romy Bagay ba yun? Oh, oh. Eh, nakita ko kasi pipilay-pilay eh. Oh. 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 Eh, ito, tanda mo to ah. Like, ako, sa totoo lang, pwede ko naman linisin lahat yan, hulihin lahat yan. Kayo, lahat yan. Bawal yan eh. Kaya lang, oh, iniisip ko rin yung pamilya nyo. Magugutom. Ikaw ba, may pamilya na?
meron po.
Oh, ilan ang anak mo?
Tatlo po.
Eh, paano kung nakulong ka? Yun ang lagi mong iisipin. Pag bumabiyahe ka, naghahanap buhay ka. Hindi mo ginagawa yung para sa iyo. Ginagawa mo yung para sa pamilya mo. Nakulong ka na ba?
Tatlong beses na po.
Oh. Ilang taon ka sa Hoyo?
Puro isang taon po.
Gusto mo maging pangapat?
Meron po.
Ayaw mo na. Mahirap ang buhay sa Hoyo, di ba?
Sobrang hirap po.
Oh, yun naman pala eh. Alam mo naman pala eh, pinagbigyan ka na ng estado 3 beses. Oh, kailangan pa bang mahuli kita? Oh. Oh. Talaga bang susunod ka na sa kaayusan?
Susunod na po ako, sir.
Ha?
Susunod na po ako.
Isipin mo lagi yung anak mo.
Swerte ka, nandito tiyahin mo. Oh, pinakikisuyo ka. Oh. Yung pinerwisyo mong taong bayan. Oh, eto, nahuli po ito nila Major Apostol. Oh, kalat na pulis sa Maynila, hindi pa kayo natatakot. Ha? Huwag ka nang ulit, ha?
Opo, yun.
Sigurado ka?
Sigurado po.
O, papitik na lang. Ayan. Ha? Siguraduhin mo, ha?
Sigurado po yun.
Oh. Oh, ayan, oh. Oh. Nay, halika. O, iuwi mo na tong pamangkin mo. Pagsasabihan mo, ha?
Opo.
Oh, eh, lalo na yan.
Ayun nga po, sir, sabi ko nga po sa kanya, paano kung makulong ka, paano ang lola mo?
Oh, ayun din ang ano ko eh.
May lola din po siyang ano eh, tinutulungan, 80 years old na, sir.
Ilan taon?
80 po.
Oh, tingnan mo yan.
Eh, siya yung
Ang dami palang nakaatang sa balikat mo eh.
opo, eh,
Eh, simpleng bagay lang yan, no? Oh, bigay mo na yabang sa kanila. Hayaan mo sila mayabang. Kung sa tingin mo niyayabangan kanila. Ang isipin mo, pag bumiyahe ka, may pasahero ka, may pamboundary ka. Oh. Pag may boundary ka, may neto ka. O di may panchicha na kayo. O kaysa mang-hold up ka sa arte, nakita mo sa arte, araw-araw may inuuli ako. O, di ba? Huwag kang lilinya ron, ha? 5-5 pulis doon. O, makakalawit at makakalawit ka ron. Saka doon, may nasasagasaan ng truck. Isipin mo lagi yung ano, yung mga anak mo. Inaalaga niya pa yung lola niyang isa?
Opo, yun po ang kasama niya doon sa itaas, sir. Siya po yung nag-aabot ng pagkain sa taas. Kasi nasa baba naman po kami. Kung ano yung kaya din po. Kami po, tulong po.
Naggagamot ba lola mo? May maintenance? Ano maintenance niya?
Makakalimutin po yung ko ano sa Hindi, makakalimutin po yung lolo ko eh.
Nakalimutan ka ng apo niya? Ganon. Oo nga, nakakalimutan ka niya.
Minsan, madalas po.
Madalas. Ano na yon? Dala ng edad.
Dito nga po yun.
Ilan taon na?
80 po yun.
80. Nagme-medicine siya.
Opo.
Anong maintenance niya?
Hindi ko po alam yung meron po sa baga, meron po sa ano.
Sino nagbibigay ng pambili ng gamot?
Yung mga nakukuha niya po sa, ano, sa pensyon po.
Pensyon. Isa, yung pinadadala ko.
Opo, nakukuha niya po.
Ganon.
Pinabibili po ng gamot po lahat. Sa pagkain, minsan, pagkain, minsan.
Tapos may tatlo ka pang anak.
Yung asawa mo nasaan?
Hiwalay na po kami.
Solo parent ka. Nasa iyo yung bata.
Pinapasyal ko sa kanya pag namamasada ako.
Pero nasa iyo lagi. Nag-aaral.
Tatlo po.
Sa Amado.
Sa Quezon po.
Sa Quezon. Ay, pabaling nga limang bulig. Wala akong... Ay, pera muna. Padala mo to sa ano, ha. Oh, pengi pang tatlo. Oh. Ay, nangutang pa ako. Nga pala, sweldo ko. A4 na ngayon, ha. Wala pa. Oo. Nay, may maintenance din kayo. Naggagamot ka rin. Wala naman.
At hindi naman po, hindi naman po.
Ay, salamat sa Diyos. Ilan ang anak mo?
10 na po, sir.
Naku, ang sipag ni Mister, ah. <laughs>
Sir, may kambal pa.
Ah, may kambal pa.
Pero ano na po, malalaki na.
Malalaki na.
Opo, ang ano ko po, 25 years old na po ang bunso.
Ilan ang apo mo?
Ayun po, 18.
18.
Yes, sir.
Oh. Oh, bukas, dali mo lahat sa Jollibee, ha.
18 na po.
Oh, ipasyal mo. Ha? Tabi mo yan. Ha? O, ikaw, ha. Hindi mo ko kailangan makita para magkalimang bulig, ha. Oh, huwag ka nang uulit. Kasi sa susunod,
Matutulog rin ako.
oh, ihimas ka na. Oh, ano ka na? Mas malamig yon. O, ito, tabi mo ito limang bulig.
Salamat, sir.
Ipasyal mo yung anak mo. Bili mo ng damit. Mariregalo. Magsubi ka. Tapos ibili mo ako ng maintenance ng lola mo. Yung mga binibili niyang gamot.
Gamot po.
Ha? Huwag mong totodasin, ha? Baka mamaya kalawitin mo yung tsapi, ha? Ha? Promise. Para sa mga anak mo.
Promise po yun.
Sa lola mo. Pag-uwi, ha? Bumili ka ng sa, ano, sa Max.
Opo, Mercury.
Mga Saburi. O, manok. Promise mo, ha?
Promise po.
Ha? Magtino ka na, ha? May gobyerno sa Maynila. Wala na yung panahon na kahit sino pwedeng pawardi-wardi sa Maynila. Ha?
Pasensya na po yun.
Ay, sa taong bayan ka humingi ng pasensya, hindi sa akin. Inirereklamo ka sa akin. Tamo, nasugatan tuloy si Awi Siya. <laughs> Oh, mag-iingat ka. Mahal ko kayo. Sa totoo lang. Ayoko pakulong ng pakulong. Eh, kaya lang anong gusto yung gawin ko? Ayaw niyo magtino. Eh, may pananagutan ako sa taong bayan.
Kailangan din yun. Ang taong bayan naghahangad ng kaayusan. Ay tayo, sumunod na rin tayo. Ha?
Salamat, Yor.
Ha? Isipin mo na lang, Pasko ngayon. Pero hindi araw-araw Pasko, ha? O, kaya magtino kayo. Ha? Sige na, Nay, iuwi mo na to.
Salamat po.
O, salamat sa pakikiisa ninyo.
Sir, salamat ng marami.
O, nadamay pa yung operator mo.
Maraming maraming salamat.
O nga pala, naka-impound yung ano nito, di ba?
Kaya nga po.
Yung motor po.
O, soli nyo na, kawawa naman yung operator.
Nilaban ko palit ulo eh.
Eh, soli nyo na sa operator, nadamay lang yun, kawawa naman. Nagpapa-boundary lang yun. O, hindi naman niya kasalanan nangyari. Sige, mag-ingat ka.
Salamat po.